Agay! Ito, may palaro ako sa inyo. Di ba ito yung bote? Kailangan nyo umikot doon ng sampung ikot, tapos pipitikin nyo ito. Tatakpan nyo yung kabilang mata.
Ah, okay, okay.
Tapos, ang makapitik, na one click lang na pitik, bibigyan ko nitong Oreo crackers.
Meron yan. Hmm. Isang pitik lang.
Isang pitik lang, hindi kailangan ano.
Kahit hindi ako pumitik niyan eh.
Ulit.
Basic.
Busy daw.
Sige ha.
Basic ka lang. Ako na.
O, dali, go.
Sige, sige, sige.
Ako na. Ako na. Ako na.
Masih alin mo na.
Ako na.
Di, may, may, may ba, ano lang, may ba.
Hindi na, wala nang ano. O, sige na. O, ikot.
Di, ano, ano nyo?
two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. <laughs>
Oh, ka na doon.
Wala.
Hindi.
Wala. Wala, iba yun.
Hindi mo.
Wala, iba yung pinitik niya Alvin, di ba, Mang?
Hindi mo naman tinakpan yung mata mo. <laughs> Daya mo.
Okay na yan, okay na.
Wala, iba yung pinitik niya Alvin. Ito yung pinitik niya Alvin na ito.
Dapat yung bula.
Ako ba?
Yan o, tabi mo yung ano mo din. Yung baunan mo, tabi mo.
Wala naman, wala naman.
Malaglag yung ano mo. <laughs> O, dali.
Wala naman, wala naman.
Ikaw naman, ikaw.
Hindi, hindi.
Yung boss pala.
Eh, dyan.
Sasali din si Inday.
Lali din.
One, two, three, four, <laughs> five, six, seven, eight, nine, ten.
Hawakan mo. Hawakan mo. Oo. No, saan mo na?
O, dali. <laughs>
Minahilo.
Ayun na, ayun na.
Oh.
Wala pa.
One, two, three, four. Mabilis na ikot. Five, <laughs> six, seven, eight, nine, ten.
Ten.
Tagas.
Oh.
One.
One. Mabilis na ikot. Three, four.
Ito.
Pikit na mata.
Five, six, eight.
Seven, eight, nine, ten.
Hilo ko.
Lasing! Ay, lasing!
Wala.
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 Oh, dali.
Hilo pala.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Wala, ano yung first try? First try.
Go. <laughs>
Ay! Ang layo pala. Layo.
Si Austin.
Ay, hina.
Isa. One, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Go. <laughs>
Oo, oh, oh, yun.
Ang dali. Oh, oh, dali.
Okay, oh.
Ikaw na.
Oh, iba.
One, two, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Takpan mata. Bilisan mo.
Go.
Go.
Lalala, ito yung ano, ano.
Kaya niyan pa, kaya niyan pa, kaya niyan pa. Diba na may nakikita?
Bukas niyo, Pang.
Eh pa, eh pa, eh pa.
Bukas niyo, bukas niyo.
Agay!
Ah! Ang galing-galing, Papa.
Tamaan na.
Galing, Papang.
Okay na. Ikaw din.
Wala naman.
Salamat.
Wala naman.
Eight, nine, ten.
Pati sa mata.
Takpan ang mata. <laughs>
Ayusin mo talaga. Sige. Oh.
Parang ginusto niyo lang talaga makuha ito eh. Oh, okay na.
Okay, okay na.
Ang, ang daya nyo.
Sige.
Ah,
Ang daya nyo. O, akin na yan. For the content lang yan. Ano akala nyo? Pang ice candy ko yan?
Ah, buksan niyo pa.
Akin na yan.
Pa, buksan niyo na.
Ay, hindi. Pang ice candy ko talaga yan. Hoy. <laughs> Ano kumakain?
Kinain na, wala.
Kinain na.
Pa, buksan niyo pa.
Hoy.
Mamaya makuha na niyo, ma'am.
Akin na yan. Hoy, for the content lang yun. Bakit? Wala na. Pang ice candy ko yan.
Malaro ka.
<laughs> For the content, sabi mo. For the content lang. Tapos ngayon, pinagkain nyo pala.
<laughs> Totoo yun. Anong content? Totoo yun.
Hmm.
Wala script yan. Wala wala script dyan. Totoo yan.
Wala na akong pang ice candy.
Ha? Ha?
<laughs>
Pandok man ang Oreo.
Hirap ng Oreo ah. Oreo baka naman. Oreo.